Hello mga queen! Welcome sa ating panibagong gala. Ito po yung karuktong ng Alabang Rampage natin nung nakarang araw. Ano? So, ipagpapatuloy lang natin. Eh, saan ba tayo papunta ngayong araw na ito mga queen? Eh, saan pa ba? Kundi sa Antipolo City. Kaya't sama lang kayo mga ka-queen ha, at gagalugarin natin ang Antipolo City, partikular sa Antipolo Cathedral. Ginawa ko tong video na ito para sa pagbabalik tanaw natin o pagpaggunita sa mahal na araw o Semana Santa. Tara, let's go mga queen! Walang bibitaw! O kapit lang mga ka-queen ha, walang bibitaw, walang alis. Bitaw ng iyong pagkakakapit sa aking motor para walang maiiwan. Mga ka-queen, kasalukuyan natin binabagtas ang Bicutan exit. At ngayon naman, going to C6 na tayo mga ka-queen. Kapit lang tayo. Ngayon ay nasa kaba na tayo ng C6 mga ka-queen. Ang C6 nga ba lang nagsisilbing tulay para sa mga taga Cavite, Alabang, yan no, para mas mabilis ang pagpunta nila papuntang Rizal or kahit saan mang parte ng Rizal, pati na rin ang Taytay. Yes po, malapit na po tayo sa Taytay Rizal, kung saan tinuturing itong the textile capital of the Philippines. Ayan, nasa Taytay tayo mga ka-queen. Patuloy pa rin tayo nagda-drive papuntang Antipolo City. Sa susunod nating galaan, ang Taytay Tiangge naman ang ating susugurin. Gusto nyo ba yon? Comment down below lang if you like. At syempre, huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe at hit ang notification bell natin para lagi kayong updated sa ating video. Para updated kayo sa ating galaan, tawanan, halakakan kasama sila Kong at Gob. Ngayon po kasi hindi natin sila makakasama dahil may mga kanya-kanya po kaming lakad. At ito na nga mga ka-queen, andito na tayo sa Antipolo City. Pag nakita mo ni Arco ng Antipolo, tsak, alam mo na, nasa Antipolo City ka na. At di ka maliligaw dahil ang palatandaan na ikaw ay nasa Antipolo. Sa laki ba naman ng karatula yan, ewan ko lang, maligaw ka pa. <laughs> Charat!
Sa panahon ng Semana Santa ay ang Antipolo Cathedral o mas kilala sa tawag na Our Lady of Peace and Good Voyage ay dinarayo sa panahon ng Kwaresma. Andiyan yung mga may nag-aalay lakad, may nagbibisita iglesia, at kung ano-ano pang mga dinarayo ng mga deboto ng Our Lady of Peace and Good Voyage. Yung natatanaw mo sa dulo na parang dome, yun yung simbahan ng Antipolo at doon ko kayo igagala. Tara! Let's go! Oops! Ongoing pala ang mass kaya bawal munang mag-ingay. Pero, ayan, igagala pa rin namin kayo after ng mass. Go!
Baka ito. Wala dito, picture mo ako mamaya ah. Picture tayo. Binidyohan kita, ako nag-picture.
Para sa parokya ng Mahal na Birhen ng Santo Rosario ng Malipangpang San Ildefonso. Pagkatapos po ng picture taking ng grupo mula sa San Miguel, magkakaroon po tayo ng picture taking at susundan din po ng pag-ikot sa Katedral ng Antipolo.
Init lang. The Adoration Chapel.
Ay, ito. Charot. <laughs> Tindahan niya.
Mga pasalubong, oo. Oh, ang dami mga pasalubong.
Ay, hindi yung banana chips. Ito yung CR, di ba?
Ang mga taga-parokya ng Mahal na Birhen ng Santo Rosario, tayo po ay pahinto dito muna sa gilid. Pagkatapos po ng parokya ng San Miguel, saka po tayo mag-picture taking. Inaanyayahan na po natin ang mga taga-parokya ng Mahal na Birhen ng Santo Rosario para sa
Meron ba dyan?
Asa?
Binigyan ni Pope Francis.
Ah, wala yun. Dito yun.
Araw-araw naman yan dito, mas banal pa yan sa atin. Araw-araw yan nandyan.
Pinaniniwalaan ng Our Lady of Peace and Good Voyage ay mapaghimalang santo. Maraming mga deboto ang lagi pong nananalangin sa kanya para humingi ng gabay, tulong, at kung ano-ano pang mga kahilingan. Tulad ng halimbawa, no, yung pagkapasa sa LET exam, ako mismo, no, humiling ako sa kanya at pinagbigyan niya. Basta taimtim lang tayo manalangin sa kanya para lang sa ganoon, ibigay niya sa atin ang lahat ng nais natin sa ating buhay. Nakita niyo ba yung rosas na ginto na nasa likuran ni Maria, na nasa harapan natin ngayon, guys? Bigay yan ni Pope Francis para sa ating bansa at sa Katedral ng Antipolo. Nakadisplay din dito guys yung mga scepter, yung mga korona ang ginamit ni Maria sa tuwing panahon ng may misa. Yan no, makikita nyo rin yung iba't ibang kasuotan na ginamit niya rito. Guys, makikita rin dito yung mga diorama, no? Tulad na lang nito, no? Makikita nyo ngayon. Yung harapan mismo ng simbahan dito sa altar. Ayan, makikita nyo dyan. Ayan, no? Tapos, syempre, no, meron din dito yung ano, kwento tungkol sa batang si Rizal na kung saan kadalasan dito siya nagsisimba tuwing halimbawa birthday niya o kaya yung unang-unang punta niya sa Antipolo. Ayan, iba pang mga diorama. Nagpapakita ng mga pangyayari na ganap sa panahon ng paghahanap kay Maria ng mga taong taga Antipolo. Yan, ito paano. Yan, ang paghimalang Mariang Birhen ng Antipolo. Our Lady of Antipolo.
Yan. Yan o, pinapakita rin dito yung paano dinala si Maria sa Antipolo gamit ang mga galyon. Yan, ang imahe ng Our Lady of Guadalupe. Yan ang kabuuan ng museo ng Katedral ng Antipolo. Tara't lumabas na tayo at punta naman natin ang iba pang pwede natin puntahan dito sa Katedral ng Antipolo. Guys, may napansin ako dito sa Katedral ng Antipolo. Napakaayos at organized ng kanilang CR. Alam nyo ba na meron dito mga CR na panglalaki, katulad niyan, no? Yung makikita nyo sa screen, yan, panlalaki yan. Then syempre, meron din para sa mga nagpapasuso ng mga magulang o mga ina. Yan, no, pwede sila dyan pumasok sa room na yan. At syempre, ang lahat ng genders merong CR sa Katedral ng Antipolo. At syempre, meron din para sa mga babae. Ano kaya masasabi nyo guys?
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Comment down below. Maganda ba yon? Or sa akin parang napakaganda at napaka-organized ng ganun.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Ayan, dito na tayo sa harapan ng Antipolo, ng Katedral ng Antipolo.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Ang kumain ng aking laman at uminom ng aking ay may buhay na walang hanggan.
At ipasukin ang loob ng simbahan. Pasensya na kung medyo shaky na ang aking camera ha. Dahil unang-una, gutom na kami niyan.
Muli ko siyang bubuhayin sa huling araw.
Ayan, no, makikita nyo ang imahe na Nazareno.
Sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain at ang aking dugo ay tunay na inumin.
Yan ang harapan ng simbahan.
Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng
Siyempre, ito pa, ang mga iba't ibang imahe ni Maria, ang Our Lady of Lourdes, Our Lady of Fatima,
ay nananahan sa akin Ang mabuting balita ng Panginoon.
ayan, no? Immaculate Conception, ayan. Our Lady of Guadalupe pa rin.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
At mga iba't ibang santo.
Salamat po sa pagdadala sa inyong
Makikita ninyo rito sa Katedral ng Antipolo. At syempre, si Kuray, o di ba?
Dito. Yoy, ikot mo yun.
<laughs> At dito na po nagwawakas ang ating pagpapasyal o pamamasyal dito sa lugar ng Antipolo.
Ikot mo yun.
Hanggang sa muli! Bye! Thanks for watching! Subscribe!